Actually, after ko magdumi, tumitingin muna ako. Parang, wow, everything. Thank you for everything.
Totoo po.
Ikaw ang dahilan, ganun po.
Papasalamat ba kayo sa Domain? Ako sa Domain. <laughs> Hindi, kasi doon sila nakilala. Parang doon nagsimula yata lahat.
Actually, after ko magdumi, tumitingin muna ako. Parang, wow, everything. Thank you for everything.
Totoo po.
Ikaw ang dahilan, ganun po. Joke lang! <laughs> Pero ano, nag-gets ko naman po yung tanong. Um, thankful po talaga kami sa, um, sa Star Creatives, sa show, sa mga nag-isip, sa mga nag-conceptualize, na sa nakaisip na i- i-pair kami kasi um, thankful na ko dahil doon nakilala ko to si Anthony. And sobrang sarap katrabaho, sobrang sarap ka-eksena. And finally nakahanap din ako ng, alam mo yung ka-eksena na sobrang well-connected and like alam namin yung, yung saan namin gusto dalhin yung eksena. That we're all just having fun. We're both just having fun kapag mag-shoot. Thankful ako kay Anthony, sa Star Creatives, sa Netflix, sa Can't Buy Me Love. Yun lang po.
Ang magpapasalamat din ako kay Direk Raymond sa lahat ng mga katarantaduhan namin ginagawa. <laughs> Pero yun, um, syempre, ayun, overwhelmed din ako. And ako feeling speechless nga ako kasi hindi unexpected din talaga yung, yung sa amin ni Maris. Pero yun po, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga, yung bumuo ng mga eksena namin. And of course, uh, lahat ng mga sumuporta at sumakay sa trip namin ni Maris na kung paano namin gusto ipakita si Snoop tsaka si Irene sa kanila. Ayun. Yun, maraming salamat.
Thank you.
Unexpected or I don't know kung plan ba na naging successful yung love team ni Anthony Jai Mendito, di ba? Ano lang yung naging reaction ni Rico dito sa love team ninyong dalawa, di ba?
Yung question niyo, ang daming layers. <laughs> Ang dami kong reaction shot doon, direk. <laughs> uh, uh, first, yung ano, first part ng question niyo, I'm very happy sa lahat ng surprises na hatid ng show na to para sa akin and para sa amin lahat. Um, everything was so unexpected, though we were told na it was kind of planned. But um, we are happy about the result and um, ini-enjoy namin lahat yun. And si Rico naman is so supportive. Super fan siya ng show, especially sa Chu family. And yung mystery. Favorite niya si Albie. The best daw, the best daw sa show. And uh, natutuwa din siya sa amin ni Anthony. That's all. Thank you.
Anong reaction mo dun, Anthony? Dun sa
Ganito po. <gasps>
Eh, syempre, um, uh, nagpapasalamat din ako, of course, kay Maris. Kasi si Maris, ano siya, professional siya sa trabaho niya. And ganun din naman ako, of course. And nandun, nandun naman yung paggalang namin sa isa-isa, sa personal lives namin. Ayun lang.
Thank you. Congratulations.